Hello guys, good afternoon. Sana nasa mabuting kalagayan kayo ngayon kahit maulan. Andito ako sa agent ko, kay Ma'am Grips na panel, kasi nagsi-CS po ako. Kasi umexit muna ako sa panel ko para mag-CS. Tama-tama bukas yung aking agent na si Ma'am Grips. Kaya nagpapasalamat din ako sa araw na to kasi nakapag-withdraw na rin ako ng pambayad ko sa wifi dahil kay Poppo. Si Poppo po ay malaking tulong po to sa akin. Kasi minsan pag kinulang ako ng budget ko, oh, dito ako kay Poppo nakakapag-withdraw ako. Basta matyaga ka lang mag-tasking everyday. Yan. Makakasahod ka rin dito. Ayan, si Ma'am Grips, oh, gambol na naman ang gambol. Sana all. Nagambol ako, walang balik guys. Kaya, ubos na yung coins ko. 10K lang yun. Sa mga member ko, tasking-tasking lang din pag may time. Para makaipon din kayo. Bawi na lang talaga ako sa inyo pag mayroon na akong coins. Wala. Kailangan ko talaga ng budget ngayon para sa mga estudyante ko. Dalawa kasi college ko kasi. Kaya kailangan talaga ng kayod-kayod. Kaya dito muna ako sa agent ko. Si CS lang ako. After ko mag-CS, bababa na din ako kasi babalik ako sa panel ko. Kasi baka mamaya yung mga member ko din mag-CS din. Yeah. That's all for today, my video. And God bless you all, guys. Have a nice day.